Gagawa tayo guys ng balbacua, ating own version. Meron tayong balat ng baka na hinugasan na, nailaga na natin, bell pepper, garlic, onions, and luya. Tapos meron tayong paminta, at meron tayong patis, meron tayong laurel guys. Ating own version ng simple Filipino recipe, balbacua, balat ng baka. Alam nyo ba guys ang sikreto sa bawang para mas lalong sumarap? Kailangan yan guys, medyo kung mag-iano siya, mamumula-mula na. Pagka kasi guys hilaw yung bawang, medyo malansa. Kaya medyo pula na ang ating sibuyas. Yan. Ang magpapalasa dyan guys, yung sibuyas, isa yan sa magpapalasa, mga bawang, luya. Pagka guys naluto na yan, malulusaw na yung sibuyas. Hahalo yan sa sabaw. Okay guys, ang gusto ko kasi ilagay na yung paminta at laurel. Tapos ilalagay ko na ngayon ang ating special na ingredients, ang balat ng baka. Yan guys ay Angus beef. Medyo may presyo lang siya pero sobrang sarap niya guys. Class A yan guys. Class A yung beef na ginamit natin sa ating special. Tamang-tama to guys dahil alam niyo naman nasa Canada tayo. Ngayon guys ay winter, kailangan natin ng masarap na sabaw. Ganyan tayo mga Pilipino guys eh. Mahilig tayo sa mga sabaw. Ayos na mga balbacua, bulalo. The best guys, pampabata. Ayan guys, nagisa na siya guys. Ilagay natin itong bell pepper para mas sumarap.
Ang ating pang-alat na patis guys. Yan. Huwag nyo muna guys lagay ng maraming patis. Baka umalat yan. Mahirap siya kasi tansyahin guys. Kaya yan guys. So, yung guys, asawa ko na dito na naghihintay na guys. Pero ito yung ating own version na Bisaya Balbacua. Guys, ayan guys. Yan, okay na siya. Medyo na tutuyo na siya na sakot na natin guys. Ang bango niya guys. Guys, ito guys, balbacua na to guys. Wala to guys na bitchin or magic sarap. Wala siyang Knorr cubes. Gusto ko lang kasi guys yung very natural yung lasa niya. Ayoko yung masyadong malasa na alam mo yun, na artificial tapos hindi healthy guys. Kaya tayo sa mga preservatives. Ayan, okay nang ilagay. Ito guys yung kaninang pinaka-broth niya. Yung pinaka, kumbaga sabaw niya kanina nung guys nilaga ko yan. Ito yung pangalawang sabaw kasi itinapon ko yung first sabaw niya. Dahil medyo hindi yung malinis. Kaya ito yung malinis sabaw guys. Kita nyo guys, oh. Sarap niya guys. Oh. Nakatakam na. At taas pala, wala pala itong kulay guys. Hindi ko siya lagyan ng aswete o pampakulay. Basta ano lang siya, natural lang. Color white. White lang yung kumbaga, natuloy na kulay niya lang. Walang halong chemical. Organic guys. Angus beef ang ginamit natin. Yung balat ng Angus beef guys. Medyo mahirap lang humanap pero sobrang sarap nito. Sulit na sulit guys. Ayan, ika-cut natin ang video kasi hindi natin alam kung ilang oras tayo maghihintay guys. Yun na guys. Ating balbacua guys. Yan na guys. Lami kaayo. Lami. Yep. Angus beef. Angus beef skin guys. Guys, oh, lami kaayo. Sobrang sarap nito guys. Yan guys. Pakita niyo naman. Konti paghihintay nyo lang guys. Ah, lami kaayo. Guys.
Yan, luto na ang ating balbacua. Sarap guys. So, lambot niya. Medyo matagal lang siya lutuin guys kasi wala tayong rice cooker. Hindi natin ito niluto. Oh. Pero guys, sobrang lambot niya na. The best. Ating balbacua. After 20 years, naluto na rin ang ating balbacua. Special yan guys. Tinagyan natin siya ng konting buto-buto ng baka. Eh. Para yung lasa niya guys mas malinamnam. Angus beef yung gamit natin dyan. Sarap yan guys. Tingnan natin guys ang ating special na balbacua guys. Oh. Sobrang lambot yan guys. At meron tayo guys sa dito na sili, napakaanghang guys. Habanero with patis at kalamansi guys. Guys, oh. Napakalambot yan guys. Oh. Oh, durog na durog guys, oh. Lambot. Guys. Grabe. Panalo guys. Tata ko sa sabaw. Wala siya guys, magic sarap, wala siyang Knorr cubes. Talagang pure lang siya. Natural lang. So guys, perfect na perfect guys sa hapunan sa malamig na panahon sa Canada guys. Please keep watching Sky Adventure TV like Chef Sky here. Thank you guys.